Tropang Bulakenyo, nagluto. Masarap na pork steak. Let's go!
What's up, kakabsat nga nakaururat, mga kamandirigma. Gawin, i-prepare yung mga sangkap nating gagamitin. Kalamansi, sibuyas, dapat ikot-ikot lang, di ba? Round. Para naman steak na steak yung labas. Tapos yung uh, bawang is pino-pino natin. Meron tayong kalamansi. At may iba pang sangkap nating ihalo dyan mamaya. Mga sikretong malupit ni Paddy Justin.
Ang diskarte niya, pinakuluan muna sa tubig. Nang sa ganon ay lulutang muna yung hindi ka nais-nais sa karne.
Ito na, ito na siya, na-blanch na. Wala ka pang nilagay na asin.
Malambot, kaya tanggalin na ulit sa kawali. Magpainit ng mantika, sabay igisa yung bawang. Ilagay na yung karne. Halo-haluin saka lalagyan ng dalawang tasang tubig para naman magkaroon ito ng moisture. Timplahan ng asin, toyo, saka ito halo-haluin. Ayun, unti-unti na siyang naluluto. Siguradong pasok na pasok na rin yung lasa sa karne. Pigaan mo na lang ito ng kalamansi. Halo-haluin lang konti. At pagkakulo at tamang-tama na yung timpla, ay pwedeng-pwede nang ilagay yung finale.
Last touch.
Yun yung onions o sibuyas na binilog-bilog. Mangan tayo kit din.